San Jose del Monte to Marilao, seventy-four. Ang pickup seven kilometer. Santa Maria naman, Puling to Man- Manila, seven kilometer pickup. As Norzagaray, four kilometer. To Caloocan South. Ay, magandang gabi po sa atin muli mga ka-YouTube channel ko po. Bali, ikukwento ko po sa inyo yung aking ano po, hanap buhay. Nandito po ako sa Sapang Palay, Bulacan. Dito po sa ano, dito po ako nag-deliver oh. Victory Mall. Ito po. Ito yung ano, yung katabing building po, Home Along. Victory Mall po yun, doon po ako nag-deliver. Puregold Junior. Bali, nakikiparada lang po ako dito sa mga ano, uh, tindahan po ng mga motor. Dito po sa Transcycle. Ayan po, Transcycle po yun. Mga sarado na po ito, pawn shop. Ito po, Cebuana Lhuillier. Ano, ayan po, Riverside Pawn Shop. M. Lhuillier. Transcycle. Dito po ako nakikiparada. Ito po yung aking motor. Ito po. Ito po yung aking ano, meron pong uh, headlight ng bisikleta. Ito po, ginagamit ko. Aking motor po, C T one hundred. C T one hundred. Bali, nag-aabang po akong booking dito sa ano, sa Bulacan, San Jose del Monte. Pero ang mga pick up po dito, ano eh, malalayo po. Santa Maria. Santa Maria, San Mateo. Kasi ito naman, nasa San Jose del Monte ako, pero seven kilometer. Malalayo po yung pick up dito. Pag mga probinsya po kasi, malalayo po talaga mga pick up. Uh, ngayon po, anong, ang oras po ngayon, seven fifty-one P M Yan po, Saturday, June twenty-eight. Ayan po. Gabi na rin po kasi. Ayun po. Ah, medyo relax muna po. Yung aking booking po, yung aking na-drop po, ito. Pasong Tamo, San Jose del Monte. Ang aking pinaka-commission po, one fifty-four point forty. Tapos yung pangalawa, San Jose del Monte, ah, Pasong Tamo, San Jose del Monte, one seventy-three point sixty. Ayan po. Na-drop ko na po ito. Sa ang aking kinita po, three, three hundred twenty-eight. Dalawang booking lang po yan. Papunta lang po dito. Dalawa. Tapos, siyempre, oversize. Parehas pong oversize and overweight po. Parehas po sila nagdagdag. Yung, ito po, yung two seventeen, ginawa na pong two fifty. Ayan po. Victory Mall po ang drop ko. J R, J N R Merchant. Sa may Pasong Tamo po yan. Dito po Victory Mall, sa may San Jose del Monte, Sapang Palay. Ito naman isa, sa may Mapayapa Village three, Chapel, sa harap. Sa may Pasong Tamo. Tapos sa Fatima, ito, na-drop ko na po kanina to. Nadaanan lang po. Nadaanan ko lang po. Mas una po, ma-, na-drop ko po ito. Kasi ma-, una pong nadaanan to eh, Fatima one, San Pablo Street. Ito. Bale, di, dito na po yung ano eh, Sapang Palay, yung ano, dulo po. Ito, Sapang Palay one, oh. Nakalagay, oh. Pasensya na po, may kalabuan. Gabi na po kasi. Okay po, bye-bye po. Okay po, salamat.